Santo, ano yung ipinakikita ni Kristo rito na bagay ng Diyos? At ano naman yung ipinakikita rito na bagay ng tao?
Bagay ng Diyos. Mangyayari sa kanya.
Yes! Ano ba yung mangyayari? Ano ba yung bagay ng Diyos na mangyayari kay Kristo?
Yung magbabantang maraming bagay.
At siya'y kailangan patayin. No? Ay, yung bagay ng tao.
Hindi mangyari ito sa iyo kailanman.
Hindi naniniwala.
Oh, di ba? Hindi mangyayari ito sa'yo. Sabi ni Pedro eh, di ba? Hindi mangyayari ito sa'yo kailanman. Kasi nga naman, bakit kaya niya naisip yun?
Bagay ng tao.
Bakit inisip ni Pedro na kay Kristo hindi mangyayari siya mamamatay at magdudusa?
Kasi Diyos siya.
Yun, kasi anak siya ng Diyos eh, no? Yan, di ba? Kasi anak siya ng Diyos. Kaya nasabi niya, Panginoon, kailanman di mangyayari sa iyo ito.
Kailangan na kanya yung Diyos.
Oo. Eh, ano ngayon ang sinabi sa kanya ni Kristo? Pagka hindi mo pala iniisip ang bagay ng Diyos, ano ang sinabi, ano ang tawag ni Kristo ron?
Satanas.
Satanas. No? Lumagay ka sa likuran ko, Satanas, sapagkat ikaw ay tisod sa akin. Sapagkat hindi mo pinag-iisip ang mga bagay ng Diyos, kundi ang mga bagay ng tao. So, ganito rin po ngayon sa kapanahunan natin ngayon. No? Meron pong bagay ng tao, no? Sinasabi lalo na sa 7. Sa Roma 7:12 hanggang 13, kung babasahin natin yan. Basahin nga po natin ulit, Sister Linlin.
Kaya nga ang kautusan ay banal, ang utos ay banal, at matuwid at mabuti.
14.
Sapagkat nalalaman natin na ang kautos ay sa Espiritu, ngunit ako'y sa laman na ipinagbili sa ilalim ng kasalanan.
Yan. Ngayon, ano kaya yung bagay ng tao rito at ang bagay ng Diyos?
Bagay ng Diyos, yung kautusan.
Banal, matuwid, at mapuri. No? Yan ang bagay ng Diyos dyan. Ano pa? Sa 14,
Bagay ng tao.
yung bagay ng Diyos,
Sa Espiritu.
ang kautusan sa Espiritu. Yan. Eh ano naman yung bagay ng tao rito?
Sa laman.
Ako'y sa laman na ipinagbili sa ilalim ng kasalanan.
O, paano yun? Paano ba yung salaman?
Kasalanan.
Paano nga yung sa laman ay sa kasalanan?
Bagay ng tao.
Ang sabi ni Apostol Pablo, no, sa Roma 7:12, pagka sisimulan natin dun sa 12, no? Kaya nga ang kautusan ay banal, at ang utos ay banal at matuwid at mabuti. Ano kagad ang naiisip dyan? Yung instinct na sinasabi. Gaya ni Pedro, di ba? Nung sinabi ni Kristo na kinakailangan siya magbata ng maraming bagay at kailangan siya at patayin. Ang instinct kagad doon ni Apostol Pedro, hindi mangyayari kay Kristo yun kasi anak siya ng Diyos. Dito, ano yung bagay ng tao dito? Yung instinct kagad, pagka nabasa kagad ito na ang utos ay banal at ang kautusan ay banal, matuwid at mabuti.
Pagka sumunod ka ng kautusan, ikaw
Mabuti na rin siya.
Yan!
ay banal.
Yun, no?
Banal na rin siya.
Yung bagay dito ng tao, yung instinct niya, pag sinasagawa niya ngayon yung kautusan ay banal, matuwid at mabuti, banal na rin siya.
Banal na rin siya.
No, yan yung bagay ng tao. Di ba? Yung instinct kagad ng tao, eh, kaya susunod ka nga naman sa kautusan.
Magiging banal ka.
Oh, di ba? Para banal, matuwid, at mabuti ka. Totoo naman yun eh. Pero, sa Biblia, sabi nga sa Biblia, no, may kapanahunan dyan. Sa bawat bagay ay may kapanahunan. Noong panahon ni Moises, yan, pag isinagawa mo yan, mabubuhay ka dyan.
Mabuti ito.
Oh, ikabubuti mo yun eh.
Kasi
Hahaba buhay mo, papasok ka sa buhay.
hindi ka pa mapapahamak.
Oh, di ka mapapak, yayaman ka pa. Oh, di ba? Yayaman ka pa. Kaya nga sabi sa Ecclesiastes, sa bawat bagay ay may kapanahunan. Yan. Panahon ng pagtatanim, panahon ng pag-aani, panahon ng pagbubunok. O, di ba? Panahon ng pagtatapon, panahon ng pag-iingat, panahon ng pagkawala. Oh. Kaya nga, sabi sa Galatia 4:6, datapwat nang dumating ang kapanahunan, ay sinugo ng Diyos ang kanyang anak na ipinanganak sa ilalim ng kautusan upang matubos niya ang mga nangasa ilalim ng kautusan. Ano pala? Nang dumating ang kapanahunan. May itinakda palang kapanahunan. No? At ito nga, yung sa anak ng Diyos. Yung kapanahunan na yun, para, yun yung panahon ng pagtubos doon sa mga nasa ilalim ng kautusan. Yan. Kaya nga sinasabi, nung tayo matubos, wala na tayo sa ilalim ng kautusan. Eh bakit ngayon sunod pa tayo ng sunod sa kautusan? Para matuwid, banal at mabuti ka?
Hindi na ngayon yun. Oh, pagka gusto mong gumawa ng mabuti sa versikulo 21, pakibasa mo nga, Sister Linlin. 7:21.
Kaya nga, nasumpungan ko ang isang kautusan na kung ibig kong gumawa ng mabuti, ang masama ay nasa akin.
Yan, sa panahon natin ngayon, pagka gusto mong isagawa yung utos na banal, matuwid, dahil ito'y mabuti, pagka gusto mong isagawa yan, ang masama nasa iyo.
Masama na sa'yo.
Oh, kita mo yung bagay ng Diyos, ano? <laughs> Akala mo kayo pag sinusunod mo yung kautusan, matuwid at banal ka na. Eh, ang bagay ng Diyos, kaya pala pag sinusunod mo yan, ang masama pala ay nasa iyo. Kaya kailangan mo talaga sundin yan. Totoo naman eh. O, di ba? Pagka kukunin natin ang senaryo, sino ba ang inuutosan na huwag kang papatay?
Yung pumapatay.
Yung pumatay.
Yung nag-iisip na papatay, di ba? O di masama yung nasa kanya? O. Eh, yung huwag kang papatay, masama ba o mabuti? Mabuti yun.
Mabuti.
Pagka hindi ka pumatay ngayon, doon sa iniisip mo, eh, maliligtas ka rin sa magiging kaparusahan sa'yo.
Mabuti. Oo.
O, di ba? Kaya mabuti. Kaya tama yung sinabi ni Apostol Pablo sa 7:21 ng Roma, pagka gusto mong gumawa ng mabuti, ang masama nasa iyo. Hindi pala yung pagka ginagawa mo yung mabuti is banal, matuwid at mabuti ka na rin.
Mabuti ka na rin.
Di ba? Ito yung pag-iisip ng Diyos, ano? Talagang yung pag-iisip ng Diyos talagang malayong malayo sa pag-iisip ng tao. Kasi ang isip ng tao, pag sinunod mo yun, porke banal at mabuti, is mabuti ka na rin. Eh kaya pala, pag isasagawa mo ngayon sa panahon natin ngayon,
Masama na sa'yo.
masama pala ang nasa iyo, kaya mo isasagawa yun. Totoo naman, di ba? O, sa common sense. Common sense lang eh. O, di ba? Gusto mong pumatay. Bakit ka gusto mong pumatay? Kasi nagagalit ka sa taong yun eh. Ano yung umiiral na kautusan sa'yo ngayon? Wag. O, di ba? Pagka yung ikaw is, para bang wala kang yung ganong klaseng gamit, nainggit ka ngayon. Pinagnasaan mo ngayon yung gamit niya, gusto mong nakawin. O, di ba? Bakit ka magnanakaw? Ang pagnanakaw ba, mabuti, masama?
Masama.
Sama.
O, eh gusto mong nakawin ngayon yun.
Ano sinabi ng Diyos?
Anong sinasabi ng kautusan sa'yo? Wag. O, bakit ka sinasabihan ng wag? Ang masama kasi, nasa iyo. O, di ba? Yan ang bagay ng Diyos. No? Na pagka sinasabi mong isasagawa mo ang kautusan sapagkat ito'y mabuti, kasi ang masama ay nasa iyo.